Chi! Iro.
Parinig naman ang rap mo, sample naman dyan, ang ganda naman ng rap mo, arbor na lang yan. Ang yabang mo naman, wala ka bang kanta na bago, bakit wala kang battle, takot ka ba matalo? Ha? Paulit-ulit ang tanong ng mga tao, huwag sanang apurado, anong magagawa? Wala akong maisip, masyado pang mainit, akala mo tuloy mukhang suplado kung tahimik pagod talaga, galing dito Tuguegarao, walang oras sa van, tatlong oras sa kalabaw, tapos pag-uwi ko pa, para bang di ko na malaman kung bakit ang buhay ko ay para bang naging pelikula, lagi puyat, nagkalat ang papel, papel na nila mubos. Ang dami nakapili na utos, kita ng aking ballpen, malapit na maubos, isang patak na lang pero aking ibubuhos. Mali ba na magkamali sa tulad ko? Ko ay tao lang, di naman katulad mo. Ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat bang natularan ng isang tulad ko na tao lang? Sensya na, tao lang, sensya na, tao lang, sensya na, tao lang, sensya na. Kasi sapot sa pagkabata, sila na tumanda. Lumakad humakbang hanggang sa madapa. Huwag kang mawawalan na pag-asa, huwag kang madadala. Wala ka pang malay, wala ka pang magagawa, madadapa ka muna bago ka matutong lumakad. Ang buhay ay utang, hulugan ka na ba? Kaya huwag ka matakot magkamali. Pero alalay lang, huwag ka masyadong magmadali. Yan ang sabi sa akin ng aking itay na pinapaalala palagi sa akin ni inay na kadalasan ay hindi nasusunod. Ayoko na sumali, gusto ko manood. Minsan wala na gana, ayoko na mag-rap, yun pala, kulang pa ang kaalaman kong labis. Ngayon alam ko na kung pabura ay lapis. Mali ba na magkamali sa tulad ko? Ko ay tao lang, di naman katulad mo. Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian o dapat ba natularan ng isang tulad ko na tao lang? Sensya na, tao lang, sensya na, tao lang, sensya na, tao lang, sensya na. Anong magagawa mo? Tao ka lang, napapagod, natatakot, naiinip, natatawa.